Sa inyo lahat. Ito po si Lola Madam at pag-usapan natin ngayon si former President Rodrigo Roa Duterte. Kasi po pinakinggan ko yung kanyang speech. Ano po tungkol kay President, yung mga President Ferdinand Marcos Jr., aking pag-analisa sa kanyang speech. Ito po ang nakita ko. Pero bago yun po, i-ano natin, i-subscribe nyo po itong channel ni Lola, Lola Madam. Kung di ko pa kayo subscriber, no? And then like, share, and press the notification bell para kapag meron po akong bagong video, eh manonotify kayo. Okay po? Pakipindot nyo na. Ayan. So, pero ito po yung masasabi natin, no? Kahit anong prediction ginagawa nitong ating former President Duterte, ito naman po ang sinasabi ng Panginoon. Ano po? Sabi niya, mayroon siyang inihahanda. Ang Diyos ay may inihahanda para sa sensitibong pwesto ng pagiging pangulo ng ating bansa. At siya po, itong taong ito na inihahanda niya ay lalong magpapaunlad sa ating bansa. Ano po? At yung mangyayari ay ang presidenteng ito ay talagang magagamit ng Diyos para sa patuloy na ikauunlad at ikatatahimik ng ating bansa. Ayan. So, kailangan po na patuloy natin ipanalangin. Ngayon pa lamang, panalangin natin kung sino itong taong ito na ilalagay ng Diyos. No po? Sabihin po, hindi ho yung tao ang mamimili kung sino. Though, siyempre magagamit naman ng Panginoon na itong mga tao na maghahalal doon sa taong pinili niya. Ano po? So, yun po, wag po tayo masyadong, ang aga-aga pa naman para tayo mga tao, mga Pilipino, mga politiko, ayan na yung pinag-uusap at pinagkakagalitan. Hindi ho dapat yan. Ano po? So, kailangan po ipanalangin natin <laughs> ang ating susunod na presidente. Ganun lang, no? Huwag nang kung ano-ano pa pinagsasasabi. Amen? Ayan po. Alam nyo, tapos, ito na naman si President. Gusto naman na ano, President Duterte, former, gusto naman ihiwalay ang Mindanao.
No po, sa Pilipinas. Di ba meron tayong ano, panatang makabayan di eh. Panata sa Republika. <laughs> Sabi niya, isang bansang buo na di mahahati. Yun po ang ating pong pinanunumpaan sa tapat ng sa watawat. Panunumpa sa watawat. Di ba? May ganun tayo. Yung, nakalimutan ko na kasi. Kaya lang, yung isang bansang buo po tayo. Hindi po tayo dapat mahati. Kasi united we rise, divided we fall. Di ba? At may pagka-rebelde po kasi <laughs> yung gano'n. Yung rebellion yung mga sinasabi ng ating presidente. Kasi po, ito po yung sinasabi ng Bible. Ano po, tungkol dyan? Ito po ay paggalang sa pamahalaan. Sabi dito, ang bawat tao, sa Romans 13 po yan, verse 1 and onwards, sabi niya, ang bawat tao'y dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos, at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Ano po? Kaya nga ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos, at sila'y nararapat sa parusa. Yan. Ang mga pinuno ay hindi dapat katakutan ng mga taong gumagawa ng mabuti. Ang mga gumagawa lamang ng masama ang dapat matakot. Kung ayaw mong matakot sa mga namumuno, gumawa ka ng mabuti at pararangalan ka nila. Sila'y mga lingkod ng Diyos para sa ikabubuti mo. Ngunit kung gumagawa ka ng masama, dapat lang matakot ka dahil sila'y may kapangyarihang magparusa. Sila'y mga lingkod ng Diyos na nagpaparusa sa mga gumagawa ng masama. Kaya nga, dapat kayong pasakop sa kanila, hindi lamang upang hindi kayo maparusahan, kundi alang-alang na rin sa inyong budhi. Kaya po, although si President, former President Duterte ay talagang naging president po natin, pero hindi na siya president. Siya po ay citizen, Citizen Duterte. So, hayaan po natin yung pamahalaan natin. Ano po? Ano po, President Duterte. <laughs> Ayun po. At katulad din, meron din kayo nabanggit eh, na sa tungkol sa Diyos eh, di ba? Alam nyo, ang Diyos po ang nakakaalam ng pinakamabuti sa ating bansa. Hayaan po natin siyang gumalaw. Ang kailangan lang natin, ipanalangin natin. Amen po ba doon? <laughs> Ayun po. So, mga kababayan, tandaan po natin, tayo po ay hinirang ng Diyos upang ang ating bansa ay umunlad at tumahimik. Pero meron po tayong meron tayong Responsibilidad na ipanalangin po natin ang ating mga namumuno, lalo na po ang kasalukuyang Presidente Ferdinand Marcos Jr. Marami po nagtatangkang siya ay patalsikin, ibagsak, pero hindi po sila magtatagumpay sapagkat sinasabi ng Diyos na siya ang bahala, siya ang magbibigay ng tagumpay sa ating presidente at siya makakatapos ng kanyang termino hanggang 2028. Kaya sino mang magtangkang siya po ay patalsikin sa kanyang pwesto, tandaan nyo, kayo po ang mapapatalsik. Kasi sabi niya, kung ano yung pinaplano nila ay babalik sa kanila. Kaya yun po, mga kababayan, tandaan po natin yan. Ipanalangin po natin ang ating kasalukuyang President Ferdinand Marcos Jr. at ang susunod na presidente. Ano po, hindi pa natin alam, bahala ang Lord kasi sabi niya, inihahanda na niya itong magiging presidente natin by 2028. Amen po. So, yan po ang paalala po sa atin, ano? At ito ngayon, ang inyong lola, si Lola Madam Villanueva, nagsasabi na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye.